Sa loob ng 2 dekadang pamamasada ng jeep ni Ronnie, hindi pa raw ito lumalabag sa anumang batas trapiko. Bagamat tradisyonal at may kalumaan na ang kanyang jeep, regular niya itong dinadala sa Emission Testing Center.
Ako? Every kwan, basta every ano yun, every one year, basta nagre-rehistro ako. Dati naman pumapasa eh. Hindi ko lang alam ngayon.
Ito po yung ano, testing result natin. So ito ang reading niya. Ito yung reading nitong sasakyan, K-value niya. Ito yung emission standard niya, 4.50. So well under the emission standard naman na 4.50 yung reading ng sasakyan niya. So pasado siya.
Kahapon, isa siya sa mga sumailalim sa isinagawang roadside smoke belching test ng City Environment and Parks Management Office. Dito, sinuri ang kalidad ng usok na ibinubuga ng mga sasakyan at pumasa naman dito ang jeep ni Ronnie. Ang mga pumapasa kasi dito, maaaring pumasada pa rin.
Ito dapat talagang ang sasakyan is nasa good running condition. Ang usok kasi na ini-emit ng sasakyan, marami po yung causes. So, unang-una, kung hindi na maintain ang sasakyan. Pangalawa, kung may sira or may diferensya ang makina nito. Pwedeng mag-cause ng aksidente or siyempre discomfort para doon sa mga public na sa mga tao na gumagamit ng public transport, lalo na estudyante, yung mga nagtatrabaho, kung ang sasakyan nasiraan. Ginagawa natin para sa ikagaganda ng air quality natin dito. So, hindi lang para sa atin na nandito at the present, para pa sa future natin. Yan, para ma-maintain yung quality ng air natin dito sa Baguio.
Layo ng nasabing roadside test na suriin kung sumusunod pa rin sa emission standards at edad ang sasakyan. Halimbawa, kung ang sasakyan ay gumagamit ng spark ignition engines o mga sasakyan na gumagamit ng gasolina at ang modelo nito ay noong 2002, 4.5 ang emission standards nito. At ayon sa City Ordinance Number 18 Series of 2016 o ang Environmental Code ng Baguio, nakasaad na hindi maaring lumibot sa kalsada ng lungsod ang mga sasakyan kung ang mga ito ay lumabag sa emission standards. Layon din kasi nito na mabawasan ang polusyon sa hangin na nakapaloob sa Republic Act No. 8749 o ang The Philippine Clean Air Act of 1999. Bagamat ganito, ayon sa CEPMO, marami pa rin silang nahuling lumalabag sa ordinansa. Katunayan, sa isinagawang smoke belching test ng CEPMO noong Enero, mula sa 192 na mga sasakyan na sinuri, 109 sa mga ito ang pumalya at hindi nakasunod sa RITM standards.
Dito kasi pag ano, ang sasakyan ay hindi dapat magamit once na nahuli na.
Pero given na mostly public utility vehicles ang nagagamit, ang napapara natin, yung mga yon binibigyan natin ng karampatang araw para ayusin yung sasakyan. Ayusin yung sasakyan, isettle yung violation. Kasi afterwards, kung ginagamit pa rin ang sasakyan na hindi na settle, hindi nakuha ang na-confiscate na plaka kasi binabaklasan din po natin ng plaka yung mga bumabagsak na sasakyan dito.
Noong nakaraang taon, umabot sa 49 na sasakyan ang bagsak sa emission standards, habang 104 na sasakyan naman ang pumasa mula sa pitong operasyon. Mas mababa ito kumpara ngayong taon na umabot sa 109 ang bumagsak mula sa 192 na sinuri. Ang mga mahuling lalabag sa Anti-Smoke Belching Ordinance, maaring patawan ng polluters fee. Sa unang offense, 1,000 para sa operator at 100 para sa driver. Sa second offense, 3,000 piso naman para sa operator at 300 piso para sa driver. At sa third offense, kaukulang polluters fee na 5,000 sa operator at 500 naman para sa mga driver. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.